Kuha ang video niyan sa isang sidewalk sa Kuala Lumpur, Malaysia nang biglang lumitaw ang isang sinkhole. Nahulog sa butas na may lalim na walong metro ang isang babae. Isang nakatambay na lalaki rin ang muntikang mahulog pero nakakapit at nakalabas siya. Tatlong araw nang hinahanap ang babaeng turista sa pitong kilometrong kanal na nakadugtong sa sinkhole. Inaalam pa kung bakit nagka-sinkhole sa lugar.
In the zone ang fans ng S B nineteen na dumagsa sa premiere night ng Pagtatag The Documentary kagabi. Tampok sa docu ang challenges at milestones ng, na, na nagpatatag sa P-Pop King sa mga nakalipas na taon. Thankful naman ang S B nineteen sa suporta ng Billboard Back-to-Back Fan Army Face-Off Winners na A'Tin. Hiling ng grupo, sana ay marami ang ma-inspire sa kanilang success story. Mapapanood ang limited screening ng docu sa ilang piling sinehan simula Wednesday, August twenty-eight.
National Heroes Day ngayon mga kapuso, isang araw para magbigay pugay sa ating mga bayani.
Pero kahit sa simpleng paraan, kaya rin nating maging bayani. Papaano kaya yan ayon sa ating mga netizens?
Si Josmar Mamaril Lopez na isa raw seaman, ipinagmamalaki ang Pilipinas kahit nasaan man siyang bahagi ng mundo.
Very good. Eh si Tervio Jojo naman, eh handang magsalita raw para sa mga hindi kayang gawin ito para sa kanilang sarili.
Si Sofia, sa simpleng pagtatapon sa tama ng kanyang basura, alam niyang malaking tulong na raw ito para sa bansa.
Mga kapuso, makisali po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue.
Kung may nais din kayo maibalita sa inyong lugar, mag-P M na sa Facebook page ng Balitanghali.
Ito ang inyong Regional T V News.
Nakaligtas ang isang estudyante mula sa mga dumukot sa kanya na sakay raw ng puting van sa Bacolod City. Sa Iloilo City naman, sapul sa C C T V ang pagnanakaw ng lalaki sa isang tindahan. Ang may init na balita hatid ni Eileen Pedreso ng G M A Regional T V.
Nasa harap ng isang tindahan ang lalaking iyan sa Barangay Villa Anita sa Iloilo City. Nagsiselfone siya at tila may hinihintay. Maya-maya pa, sinikwat na niya ang cellphone na nasa counter. Ayon sa staff, nag-order ng ice cream ang sospek. Pagtalikod niya para gawin ang order, doon na kinuha ng lalaki ang cellphone at saka tumakas. Patuloy ang investigasyon sa insidente.
May mga pilasan.
Nakaligtas ang isang estudyante mula sa mga dumukot sa kanya sa Negros Occidental. Sa salaysay niya sa pulisya, dinukot siya ng mga sakay ng isang van sa Bacolod City. Hawak na ng pulisya ang kuha ng C C T V sa puting van na pinaniniwala ang ginamit sa krimen. Nang makarating sa Bago City, doon na nakahanap ng tiyempo ang biktima.
Ang una yung mga panaysayon nga naghinay-hinay ang van. Kag amo to na may tsansa sa nga makalumpat sa van. Allegedly abductor siya ka or kidnapper, ang isa nangihi kag ang isa nanigarilyo. Amo to naka-chance siya.
Patuloy ang investigasyon sa insidente. Sa Malaybalay, Bukidnon, dead on arrival sa ospital ang isang lalaking rider matapos bumangga sa kasalubong na bus. Ayon sa pulisya, dalawang lalaking naniningil ng utang ang hinold up ng lalaki. Inagaw pa niya ang motorsiklo ng hinold up at tumakas. Nakuha mula sa namatay na rider ang bag ng dalawang hinold up niya at isang replika na baril na pinaniniwala ang ginamit niya. Eileen Pedreso ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagkaaberya sa gitna ng dagat na sakop ng Bacolod City ang isang fastcraft vessel na may halos anim na pung sakay. Base sa Philippine Coast Guard, hindi pa nakalalayo ng pantalan ang barko na papuntang Iloilo City nang magka-problema sa rudder nito. Hinila pabalik ng Bredco Port ang barko at naibaba ang limampu't pitong sakay nito. Magsasagawa pa ng inspeksyon sa barko ang P C G para matiyak kung ligtas itong ibiyahe sa dagat.
Update po tayo sa harapan ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at Kapulisan. Sa gitna po yan ng paghaharap o paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy. At live po mula naman sa Davao City, may ulat on the spot si Argel Relator ng G M A Regional T V. Argel?
Connie, kasunod ng pagsiklab ng tensyon kagabi sa pagitan ng may, mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at ng kapulisan, isinara ang bahaging ito ng Carlos P. Garcia Highway dito sa Davao City sa harap mismo ng K O J C at ng Davao International Airport. Yan yung highway sa harap mismo ng K O J C Compound at Davao International Airport. Major highway ang Carlos P. Garcia, kaya't malaking abala ang pagsasara sa mga motorista dahil kailangan nilang dumaan sa mga alternatibong ruta. Mahigpit ang ipinapatupad na seguridad at mga sasakyan lang ng kapulisan ang pinapayagan na makalapit sa K O J C compound. Sa harap ng K O J C compound, nagharapan pa rin ang mga naka-human barricade ng mga pulis at ang mga miyembro ng K O J C, kabilang na ang kanilang mga heavy equipment na nakaharang sa daan.
Kagabi, itinataboy ng mga miyembro ng K O J C ang patrol cars ng pulisya na nasa harap ng K O J C compound. Sa kabilang daan naman, mabilis na tinungo ng iba pang miyembro ang linya ng kuryente nang mabalitaang puputulin umano ang kanilang supply ng kuryente sa kasagsagan ng prayer rally. Bitbit ang mga bakal na barikada, agad nilang binarikadahan ang highway. Nauna nang pinabulaanan ng Police Regional Office eleven na puputulin nila ang kuryente. Agad namang isinara ng airport security ang exit gate ng Davao International Airport dahil hindi na makadaan ang mga sasakyan. May mga pulis na nagtangkang pumasok sa barikada, ngunit sinalubong sila ng mga miyembro kaya't napaatras. Nagpatuloy ang pag-abante ng mga rallyista, dala ang mga barikada hanggang hinarangan na ang highway papasok sa main entrance ng Davao International Airport. Agad na isinara ng mga otoridad ang gate ng airport. Walang sasakyan ang pinapasok, tanging mga pasahero lang ang pinapayagan. Kaya inireklamo ng mga nakausap nating pasahero ang mahabang lakaran, bit-bit ang kanilang mga bagahe.
Tuyok mi diri.
Onya.
Ya mi baktas may padung diri. Mm. Dagko kay singot yan kay di naman kasulod eh.
Nag nag-spill over ang katong ilahang sa side nila dinhi sa atong entrance sa gate. Uh, so again, necessarily uh, to protect our uh, facility.
Apo. Umatras, umatras din kalaunan ang mga taga K O J C at nabuksan ang entrance gate. Pero naging two-way na tra- o two-way traffic na ito. Isang lalaki naman ang pinagtulungang buhatin at isakay sa patrol car ng pulisya para isugod sa ospital matapos umanong mahimatay. Na-hold din ng mga pulis ang driver ng truck na ito na may kargang mga gulong na hinala ng pulisya ay susunugin. Nang inspeksyonin ang mga dalang gamit at I D, ito ay miyembro ng K O J C. Connie, Raffy, sa ngayon ay uh, wala pang palatandaan na mapupull out ang kapulisan dito sa K O J C at sa ngayon ay hindi pa rin tiyak kung kailan mabubuksan ulit sa mga motorista itong highway ng Carlos P. Garcia sa harap mismo ng Davao International Airport at ng K O J C. Kaya inabisuhan ng Davao City International Airport ang mga pasahero na maagang pumunta sa airport upang hindi madelay at uh, dahil sa inasahang mabigat na daloy ng trapiko. Sa ngayon ay nagsasagutan, no, gamit ang kanilang mga speakers ang uh, kampo ng kapulisan at ang kampo ng uh, K O J C dahil nga kinakailangan na umano na uh, madaanan itong Carlos P. Garcia Highway. Kaya wait and see tayo sa mga hakbang na gagawin ng bawat kampo. Connie.
Maraming salamat, Argel Relator ng G M A Regional T V.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.